Alam mo, alas 7 ang usapan, Aya.
Alas 7 pala.
7:40 na.
Hindi, nauna kayo, hindi pa kayo nagpa-reserve.
Dapat nagka-reserve, wala ng upuan.
Oo, kaya nga nauna kayo, tapos ganyan, dito tayo sa labas, tinalamukin tayo dito.
O, kaya nga. O, dahil kaya ikaw magluluto ng barbecue.
Kanina pa kayo, hindi nyo pa inano, hindi pa kayo nag-reserve.
<laughs> Sabi ko
Ayan tuloy ka, lalamukin tayo.
ako magagalit eh. Inuunaan mo kami ng galit.
O, syempre, unahan lang yan.
Halika na, umorder na tayo.
Uy!
Kuyang,
7:01 pa lang oh.
7:01 pala.
ano ba naman kayo? Huwag dito, napakalamok-lamok dyan.
Ano no?
Napakalamok dyan.
Wala namang iba sa loob gusto nyo.
Ay, oo, sa loob lang.
Yung special room.
O sa loob. O sa loob.
Special room.
Ano? O magtanong tayo sa loob.
Special room.
Doon, meron na sa dulo, sa dulo.
Ala sa room. Wala sa room.
Anong oras?
Walang room.
Dito lang sa loob.
Uy, pwede ba naman yan?
Ah, dito, dito. Ay, pag dito.
Wala nga ano, wala nga room na bakante. Dito lang tayo sa may labas.
Kuyang, napakalamok-lamok dito. Ang daming hayop, oh.
Magkakatol na lang.
Eh, kahit ba dun sa ano? Kahit ba dun
Wala nga, wala. Wala kang magagawa.
sa ano nung CR? Sa katabi nung CR.
Wala nga, wala lahat. So dito lang tayo.
Hindi, magsara na kayo. Ano ba naman nila eh?
May point naman.
<laughs> Oh, may point naman dyan. Umorder na tayo. Dali mo.
Ano
Ano sabi mo?
Kanina pala kayong alas 5, tapos ngayon, ano na ang oras? Tsaka kayo magpapareserve, tsaka kayo hanap ng
Oh, ayan. Dahil
Ayan, itapat niyo.
kwarto.
alam mo, oh, may napaalis tayong isa.
Ayan, umalis na sila. Itapat mo electric. Itapat niyo sa atin electric. Bash, itapat mo electric fan sa atin.
Napakainit.
<laughs> Maingay daw tayo.
Ayun o.
Ayun.
<laughs> Marisol, meron doon sa loob. Mga Amerikano. Doon tayo.
Oh, eh so, eh nako.
Tapos ang gagawin natin, English for today.
Kuya, Diyos ko. Eh, dudugo ang ulo mo, dudugo pa utak mo dyan.
<laughs> Dito na lang tayo.
Dito na lang tayo pala.
<laughs> Yun lang pala ang katapat eh.
Ang dami nga lang ite.
Kaya bawal mag-English eh. O sabi ko sa'yo, mga nag-i-English yung tao dito.
Wala nang bawal.
Oh.
Tumutulog.
Pwedeng
<laughs> So, kailangan English ang salita dito, Aya.
kayang-kaya ko silang lahat.
Ano?
Kayang-kaya ko silang lahat.
<laughs> Nandito tayo sa mga English ang salita, Marisol.
Kuya, silent lang tayo. Behave tayo <laughs> ngayon.
Silent lang muna tayo. <laughs> Ah?
No rápido, eh.
No rapido. Poco poco.
No sé.
Oh, no sé. Ah, kausapin mo siya, Aya.
Ay, mucho gente.
No, kailangan Chinese. Ni hao. Sabi mo, ni hao.
Huwag na tayo kumain.
<laughs>
Lumabas na tayo.
Asan ka ba? Di ba na Chinese restaurant ka? O, kausapin mo.
Amiga.
Ay, Chinese.
Está bien, está bien.
<laughs>
Oh, tranquila, tranquila.
Oh, order niyo na. Ano order niyo?
Oh, wait.
Oh, ano order niyo? Siyempre mag-aaros ka.
Arroz.
Uy, pincho-pincho daw muna daw.
Una.
Isa lang.
Aros. Oh, isang aros.
Arroz. Uno.
Aros prito.
Arroz frito uno. Y esto también.
Pideo. Pansit.
Uno también. Y
Carne picar.
carne picar.
Aha.
Picante.
Kuyang, kuyang.
Carne Ante.
Ah, ¿qué más?
O Aya, galingan mo yung ano ha, yung order natin dapat ano, i-introduce mo sa kanila na ito yung ano, yung barbecue dito sa Equatorial, oo, sa Chinese.
Ayan, dito tayo sa ano, sa barbecue. Chinese. Ay, oo, masarap to, guys.
Ayan.
Amiga.
Nagcha-Chinese din yan. Sabi mo, ni hao.
Ni hao.
Oh, ni hao ma.
<laughs> Ni hao man. Ilan tayo?
<laughs> 5.
5?
So ganito yung mga, ayan, ako nag-ano ka pa.
3? Oh, yeah. Ayan, limang ganito kasi favorite ko.
So ganito po yung ihaw-ihaw dito sa Africa.
Ayan, oo, lalagay mo dyan yung mga pinili mo.
Ayan. O merong ano to, balon-balunan.
Tapos, ito. Ano yan? Ay, gusto mo ba? Ayoko na yan eh.
Oo, ayoko. At ito, tokwa.
Ito gusto ko to, tokwa.
Masarap yung tokwa. Ayan, may tahong. May hotdog na maliliit.
Ito.
Tapos, ito. Ayan. Ayan, ito masarap to, yung baka.
Ano, baka? Baka, di ba?
O, yung baka. Baka.
Tapos, ayan, gusto ko yan.
Tapos ito. Cauliflower, dagdagan mo yan, 5. Ayan. Cauliflower, tsaka talong.
Daw.
Ano na? Mais. Ay, mais. Una mais. Si, una mais. Ah. Cuánto una mais? Ah, mahal ano? 200 pesos ang isang mais.
200 ang isang mais.
Aha.
Oh, okay na yun? Kasya na yun sa atin?
Aha.
Ay, aquí para qué? Pero mira.
Ah?
Okay.
Aquí qué?
Esto? Guapa.
Oh.
Tú también guapa. ¿Cómo se llama?
Ok, 爸爸漂亮。
Tu nombre?
阿青。
Achi.
Ach.
Achi. Achi.
¿Qué más? Ya está.
So, ito yung in-order namin mga kados por dos. May talong. Tingnan nyo kung paano nila gagawin to. Kakaiba ang mga ihaw-ihaw dito. Naghahanap ako ng ano, naghahanap kami dati dito ng mga isaw-isaw pero wala. Ayan o. Paa ng baboy. Mais. Ay, ano, dahil na late ka, ikaw magba-barbecue.
Ba't pala nandito?
No? Ano?
Ang init <laughs> naman.
Ano mainit?
Andito pa lang.
Talaga mainit kasi may apoy. Gusto ko sinari ba? Sinari ba daw ito?
Ah, sa taas ni, ano?
Oo.
Eso, kusina arriba. O, bale, kusina
Eh.
Porque arriba.
arriba.
Ay,
O, Aya, kailangan matuto ka kasi pagka nag-for good tayo sa Pilipinas, magkatayo tayo ng resto. Ang at mga barbecue natin, ganyan.
Eh, ano bang unang step daw?
<laughs> Ano daw unang step? Ade, ang unang step, kailangan pupunta ka dito sa may apuyan.
kasi paghugas ng kamay.
Ang una, ayan, Jose, i-ano nyo sila, turuan nyo sila, si Aya.
Ito tagabigay. Kasi paghugas ng kamay, di ba?
Aya, alam mo, grabe, halika dito. Maganda rito mag-ihaw. Kasi pag nag-ihaw dito, saglit na saglit lang itong lutuin.
Oo.
Kaya dapat matuto ka mag-ihaw kasi pag nagtayo tayo ng resto sa Pilipinas, eh talagang matututo ka.
Oo.
Ang gagawin natin, negosyo tayo. Barbecue, barbecue.
Ako taga-ihaw, ganun.
Oo, yun.
Ako business owner eh.
Hindi, hindi naman, ano?
Ako business owner.
Hindi, hindi ikaw taga-ihaw.
Taga-ihaw saya kasi malindog. Maraming pupuntang mga
<laughs>
Ito taga-ihaw dapat.
ahin.
Ito.
Maraming pupuntang mga mamimili,
Ikaw ang taga-ihaw.
Ano?
magbibili.
Si Aya taga?
Taga-ihaw
Ikaw daw taga-ihaw.
Bakit ako? Ako nga yung business owner eh.
kasi malindog si Aya.
Si Aya hindi taga-ihaw, siya mismo ang ihawin.
Oh, ay di wow. Huwag kang kumain, ha?
<laughs> Ano klase si Aya pag inihaw?
Lumisin
Inihaw na baboy.
<laughs> Ano, yempo o ano?
Ay, Liempo, masarap.
<laughs> Lechon daw.
Lechon. Lechon.
Oh, ay, wow ah.
Ay, hindi pa turn, ha?
Sabi gano'n ah. Ano?
Sumasagot, hindi pa niya turn, ha? Nanggigigil na ako na.
Hindi, buo na.
<laughs> Ano na?
Buo na. Buuin mo na, lechon.
Ano ba? Lechon? Eh sabi ni Jose, lechon kawali eh.
Oo. Liempo-liempo pa kayo eh.
Hoy, hindi mo pa eksena, ha?
Hati-hatiin pa, buo na.
Hindi mo pa eksena.
Hindi kasya, maliit lang ihawan.
Oh, ayan.
<laughs> Alam mo, napansin mo, pinagkakaisahan ka.
Oh, sandali, ang init. Wala na akong nararamdaman sa inyo. Wala akong
<laughs>
Yes, ba't ako pawis na pawis?
pakialam.
Ikaw may press-press ka pa.
Sa totoo lang.
Ba't ako eh?
Kaya nga, eh, para makita natin kung paano iniihaw to. Ayan, oh. Para, hindi.
Hindi, may timpla kasi yan. Titingnan natin kung paano titimplahan.
Oo nga, kaya nga kailangan ikaw mag-ihaw.
Oh.
Oh.
Si.
Oh.
Pwede pone ahí?
Ito.
Ahora?
Habla chino, to habla chino?
No, solo español, por favor.
Ah, no habla español, oh.
Wala primero city.
Oh. Ayan, Aya, pagbutihin mo.
Ari dikit.
Oh, ayan, ayan, oh.
Pinayos, dali. Ayan.
Alam niyo, lumayas na lang kayo.
Tulungan mo si Aya.
Parang kaya ko na mag-isa.
Unahin muna Aya yung baboy.
<laughs> Yung baboy, ang lakas ng pagkakasabi.
Yan. Oo. Oo.
Ay, kailangan pala inaano.
Oo.
Inaano ng tubig.
Kaya Tapos, lalagyan niya ng ingredients.
Oo.
Ahora, amigo.
Aura daw. <laughs>
No, espera un poco.
Patayin mo, lagyan siya ng oil.
Poner, ahora pone.
So, ayan, meron pong isang magandang dilag.
Ang init. Ang init talaga.
Ano?
Diyos ko, hindi ako nababagay dito.
Yes! Sayang ang skincare mo dyan.
Totoo. Besh, alam mo, dapat ikaw ang mag-ihaw dito.
Bakit?
Doon ako nababagay sa...
Alam mo ba?
Pone esto.
Oh, ayan.
Ay, ang galing ko, diba?
Nagreklamo ka ba?
Oh. Ay, hindi.
O, huwag ka magreklamo. Kasi pag hindi mo ginawa yan, walang mangyayaring content.
Oo, kaya nga ito.
<laughs>
Ay!
Ano?
Ang taba-taba ng baboy, nag-aapoy na.
Wala sa script yun, ha? Bakit dumadali sila ng gano'n? Inip na inip na ako dito, ha?
<laughs> Eh, okay nga. Si Jose dinadali ka.
Inip. Oo.
Pero si Maricel mas matindi.
Oo. Sumasabat eh. Sumasabat-sabat sa gilid eh.
Oo. Eto ang bunganga nito, kakaiba din eh, no?
Ang bibig iba eh. Pero wala na akong napakialam.
Pero pagkatabi mo, napaka ano na, napaka sweet. Oo, ang bait-bait.
Oo, sweet yan. Oo, hindi siya makakagalaw na
Guys, behave po tayo
Oo.
wala ako.
ngayon. Nasa labas tayo.
Ganyan yan.
Pero ngayon na pag malayo, oo.
Oh, pero pag ano, may mga eksena ako, tumitira siya sa gilid.
Kaya nga.
Guys,
Oo.
O, tignan mo, pahawak-hawak pa.
behave po tayo ngayon ah.
Ganyan, no? Oo.
<laughs> May pagkurot.
Behave po tayo ngayon, ha?
Oh, diba? May pangungurot yan, no? Mm.
Ayan. Ay?
Ay, bakit walang pamaypay?
Oh. Hermano, ¿cómo se llama?
May pumapaypay na dyan. Tim, narinig mo yan?
Tu nombre?
Abo.
Abu. Abu ang kanyang pangalan. Anong pamaypay?
Hindi, kailangan yung may pamaypay na abaniko.
Ah, hindi na yan.
Ay, hindi na.
Kailangan.
Aya, sa Pilipinas lang may ganun. Dito, sosyal.
Oo. Oo.
Dito, meron silang ano dito.
Ay, hangin na yan.
May hangin.
Ay, oo nga, no.
O, sa likod yung ano.
Ang galing.
O, di ba?
Fairness, ha?
Parang ano ba yan?
Ano?
Finish.
Ay, hindi. Parang exhaust fan.
Ayan nga, oh. Oh, ganyan.
Oo, yun nga. Di ko narinig.
May exhaust fan. Ayan yung exhaust fan nila, oh, sa taas.
Oo.
Oh. So, kaya walang init na, walang ano, walang usok.
Sa inyo ba meron ganyan?
Oo nga.
Oh.
Ang
Wala naman pala.
Ano na?
galing, ano?
Sabi ni Jose, wala, bakit ayaw meron? Wala ba sa inyo niyan? Bakit sa inyo ba meron?
Eh, wala din.
Wala din. Ayun pala eh.
<laughs> Ano, isa...
Pare-pares tayong inosente dito.
Ang Ala pala eh.
<laughs> Ayan, tapos oyo.
Eh, yun, ikaw na kaya ang mag-uiyaw.
Ako
Bago na bagay naman sa'yo.
Kasi, oras.
nagtataka lang ako, ano, lagay siya ng lagay ng ano,
Tubig.
May kaya.
ng tubig pa.
Pinapatay kasi yung mantika.
Pinapatay yung ano, mantika daw.
Pinapat.
Pinapatay yung mantika.
Sabi niya, pinapatay yung mantika, nakaganon siya.
Siyempre, mantika.
May pagturo, no?
Kasi yung taba.
Ano?
Mantika.
Mantika ito.
Oo. Mantika ito, ito grasa.
<laughs> Grasa daw. Ano yung baka?
Oh, bakit? Bisit na bisit na ako sa mga to ah. Gutom na gutom na nga ako. Pwede ba magmura muna? Delete mo na lang mamaya, nanggigigil na ako. Gutom na gutom na ako, tapos bibisitin ka pa.
<laughs> Grasa ka daw.
Oo, bibig nito eh.
<laughs> Grabe.
Ipakita mo yung totoong ugali niya. Pakita mo, pakita mo.
Ang gusto ko oil, oil then oil.
Ano? Anong klaseng oil si ano, anong klaseng oil?
Hindi pwede asite oliba.
Oh, ayusin.
Ano?
Ayusin.
Asite lang ng Guinea.
Ano kasi uli-uli ba ka pa?
<laughs> Anong klaseng mantika si Marisol?
Mantika ng sasakyan.
Yung mantika ng sasakyan, baka tampalin ka mukha mo.
<laughs> Mantika ka ng sasakyan.
Used oil.
Ano use oil?
<laughs> Use oil daw.
Use oil daw.
<laughs> Bastos.
Tingnan mo bunga nga talaga nito. Gusto mo ikaw ang maihaw mukha mo.
<laughs> Oh, okay lang use oil. Use ano na? Kaya Ali, ¿cómo se llama? Achi.
Ajá.
Kaya Achi.
No, yo habla ese pincho no, espera poco.
Así no hay problema, Pincho.
Ese cocinero más allá.
Ajá, sí, no hay problema.
Arriba persona.
Ajá.
Ah, vale.
Achi, Achi, ¿qué tu secreto? ¿Por qué esto así bien? Secreto.
No, nada.
¿No hay secreto? Así, así, esto.
No, no, no.
Esto, esto, esto. ¿Qué secreto?
Eso como. No, blanco.
Así, ¿ha?
Blanco, ¿cómo?
¿Qué crema tú poner?
Pone.
Sí, crema. Crema, ¿qué crema pone así?
Amiga? No, amiga, tú guapa, como you.
Oh. Guapa. Ano?
Como you.
Guapa?
Guapa.
No, tú guapa.
Mismo todo guapa, ¿qué pasa?
Ah, no, tu cara.
Todo bien, así habla.
¿Qué secreto? ¿Qué crema? Nada. Ah, agua.
Agua. No sabe ese español.
Solo agua.
Español. Mucho.
Jabón. Mucho.
Mucho cosas, sí.
Oh, maraming gamit daw sa mukha.
No solo poco, sí, pone mucho.
Ella solo poner aceite.
Eh, magkamukha kami.
¿Cómo aceite?
Aceite de oliva.
No.
Aceite de oliva.
Esto todos gentes no bien.
<laughs>
Mal. Mal. Mal.
Oh, ano?
Bakit magkamukha kami? Pares kami maganda, sinabi ko.
Ano? Hindi, iba yung mukha niya. Nakita mo yung mukha niya, no?
Naiintindihan niya kaya. O, porcelana, ano?
Iba yung mukha niya.
Porcelana.
Oo, porcelana.
Parang ano, parang Korean skin.
Parang pag pinagtabi mo si Aya at saka yun, yung iba.
Ay, iba.
Alam, <laughs> Ano?
Magiging ano, katulong si Aya. Magiging mukhang katulong.
<laughs> Magiging katulong.
Buti na lang may apron siya.
Pag bumugwa ka raw katulong.
Bes, bes,
Buti na lang may apron siya suot.
<laughs> Ano na?
parang donya. Tapos pag, parang yung outfit mo, pang donya, parang pang, Diyos ko po, pag itinabi ka doon, parang magmukhang katulong ka.
Pero talaga iba yung mukha niya, no?
Pero makinis talaga eh.
Skin niya. Oo, iba yung mukha niya. Kaya tinatanong ko, sabi niya, mucho cosas daw eh.
Oo nga eh.
O, edi ipalit niyo na yung sa akin. Sige. Gigigil ako sa mga to, ah.
<laughs> At least Chinese siya, marunong siya mag-Spanish, oh, di ba? O ngayon, friend na natin siya. Lagi tayong kumakain dito, pero friend mo ba yun?
Oo. Ay, friend ko talaga yun. Oo. Lagi kami dito eh.
O kaya naman pala eh. Eh, pero ba't di mo tinatanong kung ano yung sikreto ng mukha niya?
Wala.
Oh.
Hindi kayo masyadong.
Sabihin, baka sabihin.
Oh, ano nga, oh, ba't di mo kasi tinatanong kung ano yung pinakamagandang gamit sa mukha niya?
Bakit? Di naman ako chismoso. Katulad ni Kuya Belgium tsaka ni Kuya Jose. Okay na akong ganito.
<laughs> Ano? May sinasabi ka, ulitin mo, ulitin mo.
Oo. Hindi ako kako chismoso katulad ni Kuya Belgium tsaka ni Kuya Jose.
Oh, Medyo, narinig mo yung sinabi?
Oo.
Ano sabi?
I'm not a gossiper.
<laughs> Gossip. <laughs>
Oo. English yun ha.
Gossiper, di ba?
Ano sabi mo?
I'm not a gossiper.
Ah.
Ay, para ano ba yung Lucifer?
<laughs> Ano Lucifer?
Lucifer daw, I'm not...
Gossiper!
Kasi ayos-ayusin mo ang pagkasalita.
Hindi. Ano, gossiper.
<laughs> Ano? Ah, gossiper.
Gossip.
Oh.
Gossip. Oo, chismis.
Gossiper, gossiper ate.
Ah. Aya, ba't nag-aya kang kumain dito? Mukhang marami kang pera, ya. Mukhang marami kang pera.
Wala, Pecha de Bill. Di ba sabi mo ikaw yung ano, kalahati tapos kami tagpa 5K lang kami?
Ano?
Wala sinabi.
Ano ka ba? Kampi tayo dito. Kampi tayo dito, guys.
Mahal kasi, isipin naman kasi
Guys, guys, chismis na ito.
Mahal.
50 pesos ano, isang barbecue. <laughs>
Mahal kasi dito eh wala nang petsa de peligro.
Eh, ano nga, tissue.
Ano na?
Guys, pecha de peligro na. <laughs> Peligrong peligro na ang lola niya. Dapat di na tayo kumain dito, kuya.
<laughs> Eh, basta, hindi kasi basta kainan kasi, syempre, walang petsa de peligro sa atin.
Last na to. Last na sa inyo.
Oo.
Ay, Diyos ko,
Oh.
Hindi lang.
paano na?
Sabado ngayon. Ano, mamamatay tayo sa bahay? Ayoko.
<laughs> Walang manonood sa atin pag nasa bahay. <laughs> Sabi mo, itapat kay camera, ano gagawin ko?
Eh, paano ito si Jose?
Sino?
Kanina pa yan.
Bakit ba?
Nahiyaya. Bakit di ka ba customer dito? Sabi ko, paano? Sabi niya, ay naku, huwag na tayo dito. Puro English lang dito. Tara na, tara na, doon tayo sa labas. Kahit ang lamok-lamok sa labas, ang insekto sa labas.
O, bakit? Ano sa?
Galit agad.
Gigigil ako.
<laughs> Galit agad. <laughs>
Gigigil ako. Gigigil ako ba?
Nagigigil daw siya daw. Hindi galit, hindi
Medyo bakit ikaw tahimik yata ngayon?
Kanina pa siya dyan.
gigigil, hindi galit.
Parang,
Medyo bakit ka tahimik ngayon?
Gutom.
<laughs> Gutom? <laughs> Bakit man kahit naman di ka gutom eh, tahimik ka rin eh.
Kailan?
O, dahil ka tahimik.
nahihiya.
Ay, hindi ngayon natututo ka na, di ba? Nagsasalita ka na mag-isa. O, di ba? O.
Oh, marami na siyang ano.
Nagla-live na nga siya mag-isa eh.
Nagla-live na mag-isa, di ba?
Nagla-live na nga mag-isa ang lola mo eh.
Kaya nga, marunong na siya.
<laughs> Oo.
Sabi ng mga viewers niya.
Kaya nga. Tapos ikaw, Aya, nagla-live na mag-isa.
Oh.
Oo, dapat. Ay.
Alam mo, yung ano, yung Aya and Soul TV, parang hindi baka hindi matuloy kasi nagsasalita na si Beljun.
Baka matutuloy na yan. Ang gabi.
Kaya nga eh.
Kaya nga pagbutihan mo.
Pero competitive tayo, besh. Huwag tayo papatalo.
Oo, hindi kami, be.
<laughs> Yung vlog natin magkakasama tayo, nag-aaway-away tayo. <laughs> Tapos nagpapagalingan.
O, pagalingan pa.
<laughs>
Guys, hindi kami mapatalo kay, ano, kay Belgium.
Kanino? Kay Beljun.
Kalo to.
Oo.
Ipopush namin.
<laughs> Ano na?
Akala ko kay ano. Aya TV Sol.
Ano da?
<laughs> Akala niya kay ano. <laughs>
Ay, ang ingay mo. Ang bunganga mo.
May issue.
Oo. Ang bunganga.
<laughs> Ano sabi mo? May sinasabi ka, di ba?
Lupad naman.
Ay, bakit binigyan mo kami ng ganito? Tapos yung sa'yo, iba.
Aya, yung binigay mo sa amin ganito, tapos yung iba, iba sa'yo. Ano
O, bakit?
Ang sabi mo, ganito sa'yo.
sabihin?
Special, unique, diba?
Oh, so special.
Ano?
Special and unique.
Special ang unique mukha mo.
May special.
Oo.
Bakit?
Alam mo, mapapatunayan mo talaga kung sing may galit sa'yo si Ay eh. Alam mo kung bakit? Tingnan mo ang gaganda ng pagkakalagay ng yelo ko, pero sa'yo hanggang pintuan lang.
Buhusan mo lang doon Siyempre, malaki ang galit.
O bakit? Tapos kinamay ko pa.
Malaki ang galit.
<laughs>
Ayan, palikata.
So guys, ito yung mga in-order natin, yung mga barbecue na ginawa ko. Ako nag, timpla. <laughs> Ayan.
Ikaw nagtimpla.
O, ako nagtimpla.
O, asan na?
Ayan.
Ipakita mo sa kanila. Kasi kakaiba yung mga barbecue dito sa Africa.
Ito. Oo, actually masarap to. Parang walang ganito sa Pinas, ano?
O, wala.
Yung Chinese na ganitong resto.
Oo.
Ito, may spices kasi silang binubudbud eh, after maihaw. Yun yung masarap.
Oo.
Ito, beef, tapos cauliflower.
Ayan.
Tapos ito, baboy.
Tapos,
Ayan, baboy yan, oo.
eto, baboy, masarap to. Mm.
Tapos ayan, tofu.
Tokwa, ayan.
Tapos itong talong, yung nasa ibabaw, ang sarap, 'di ba?
Yung talong nila, ayan.
Yung garlic chili na ano, masarap.
Garlic. Oo.
Masarap. Di siya ganun kaanghang.
At syempre, masarap din yung ano nila, yung pansit nila. Ano, Bejun? Masarap yung kanilang pansit at saka yung kanilang mais.
200 yung mais na yan.
Oo, etong ganito, 200 pesos na to. Tapos ito, 500 pesos. Ito, 600 pesos. Ito, ang isa nito, 50 pesos.
Oo.
Diba? Sobrang mahal ang pagkain nila.
Nakatingin na nga sila eh.
Oo.
Kaya,
Diba? Kaya pagka dito, pag kumakain dito, mababa ang mga 8,000 to 10,000 pesos.
Hindi mo nakita kasi ganyan lang. Nung umakyat ng puno,
oo, oo.
Oo.
kita ko kita-kita.
Parang taga-ano tayo, 15, 1, oh,
Tigte 10.
Yeah.
so 1,000. 1,000 pesos sa pesos, parang to 1,500, mga ganyan.
1,000 pesos minsan. Nagdadagdag pa.
Oo.
<clears throat>
Si Jose parang kawawa. Si Jose, tingnan mo parang kawawa.
Ano na? Ano na?
<laughs> Si Jose, ano ba yan, kuya?
Ano na? Ano na?
Si Jose, tingnan mo parang kawawa.
Para ka daw kawawa kasi.
Mukha kang sisiw na, ano, mukha kang sisiw na <laughs> bugok.
<laughs> Niloloko. <laughs> Si Belgium talaga na naninibago ko. Oh.
Nahiya yan.
Nahiya ka pa rin ba, Belgium?
Anak, hindi, gutom na ako.
Nahiya ka pa rin? Ano?
Gutom na ako. I'm hungry.
Ang gutom ka na. Ay. O, ginaya pag-pray mo na.
Okay, let's pray. Dear Heavenly Father, thank you for this wonderful day that you have given us. Thank you for the time that you gather us together to enjoy this food. Please bless all this food and also please bless our families in the Philippines. In Jesus' name we pray.
Amen.
Come. Come. Ah, come.
<laughs> Iniintay lang pala niyang pagkain.
Kahiya.
<laughs> O kasi, kaya gumagano si Belgium kasi sila Nena, ganyan, di ba, Belgium?
Hiyang-hiya ang lolo sa
Paano nga yung ginagawa ni Nena tsaka ni Mahmood? Paano?
Ah, come. Ako.
Paano, paano, paano?
Ah, come. Ah, come.
Hiyang-hiya.
<laughs> Ayan.
Oh, hiya ang lolo mo.
Pero grabe talaga, kung i-convert mo sa peso, sobrang mahal, no?
Oo, parang ano tayo, tagwa 1,000 to 1,500, di ba?
Oo.
Parang ganun.
1,500.
Mahal.
Eto, isipin to 50 pesos.
Hindi lang kasi ata ano yung mga ingredients, di ba? May ini-import pa ata from China.
Ah, hindi ko alam. Baka sakali.
Oo, yung mga crabs galing China.
Ah, yung crabs ito?
Oo, galing.
Medyo mahal nga, no?
Oo, mahal. 25,000 eh. So, 2,500 yung isang crab.
2.5 yung crabs.
Ganon.
Yung lobster nga mahal eh, no?
Oo.
Yung lobster, magkano isa?
Ganon din. Ano, mga 30,000. So, 3,000 pesos isang lobster.
30,000. Isang lobster.
At saka ang masarap sa kanila yung bawang, medyo na, no?
Oo, sa.
Masarap yung bawang.
Ito si Boy Bawang, oh.
Ayan. Yung ganito nila na inihaw na bawang masarap po. Ayan. Meron sila kasing spices na nilalagay na hindi natin maintindihan eh, no?
Oo.
Na kahit pag ginaya mo sa bahay, hindi mo magagaya.
Hindi, oo. Tsaka malasa.
Oo. Ako ang gustong-gusto ko ito. Yung talong nila na to na may garlic. Ayan. Tsaka yung kanilang rice.
Rice po.
Kuya Belgian, diabetic ka, diba? Tignan mo yung rice mo tsaka pansit.
Sino mo naman yung rice? Kakaunti lang siya, oh.
Punong-puno ng ano.
Kaunti lang siya.
Punong-puno, wala nang space.
Ano na?
Wala nang space.
Kaunti lang, oh.
Diabetic yan, ha?
Guys, pre-diabetic pala ako. Diabetic na kagad.
<laughs> Ito, masarap din itong kanilang ano. Ito. Ang karne picante.
Saan kasi amigo? Saan kasi?
Yan.
Ay, akong diabetic ako. Ikaw, ano ka ba?
Wala. Ano, simpleng tao.
Simpleng tao.
Walang sakit. Walang sakit.
Ay, walang sakit.
31 pa lang ako eh.
Ay, sa Lunes, magpa-check tayong lab. CBC Complete Blood Test. Gusto mo? I-challenge kita. Ay.
<laughs>
Alam ko ang sakit mo, foot and mouth disease, kahit di mo sabihin sa amin.
Asa naman ano, ang hip. Ang hip sa kanya daw. Tapos yung isa severe acne. Sige na, okay na yung foot and mouth disease.
Grabe kayo sa severe acne. Medyo meron ka raw severe acne.
Ha?
Severe acne.
Whatever.
<laughs> Whatever.
Whatever daw. Gumagalaw ka.
Tapos sa kanya ang hit.
Hindi ko ng ulo mga kumandol.
<laughs> Parang ang hirap.
Bakit?
Ang hit, may gamit naman ang gamit. Ang hit.
Ang hip. Ay, severe acne ang hirap.
Oo. <laughs>
Marami sa bukid.
O, Dr. Rabelo na, Dr. Rabelo ko lang yan. Wala mawala yan.
Doktora Belo.
Kaya Dr. Vicky Bicol, kaya Vicky Bicol lang, ano.
Oo.
Mm. Pero yung paano ang hit mo?
Tawas lang yan.
<laughs>
Tawas tapos lemon.
May point naman. May point.
Wala. Pero yung katabaan mo, kahit anong gawin mo, hindi matutugnos ng katabaan mo. Baka 1 year kang kaka-intermittent fasting mo, baka walang mangyari sa'yo niyan. Ay, ah.
Oo, buburahin ko na yung mga lahat ng content na isinulat ko.
Bahala kayo mag-isip.
Bahala kayong mag-isip, mamatay kayo dyan kakaisip.
<laughs> Ay, nako. Kumain na nga kayo. <laughs> Ay, ba't nananahimik ka, Marisol?
Siyempre, nasa labas tayo, behave da.
Ano na?
Behave.
Behave, eh, yung din naman matahimik, di naman din sila tahimik, ah.
Kaya nyo na, guys.
<laughs>
Pag sa labas, ganito dapat behave.
Kumain ka na kayo ng pansit, doon ka, oh.
Ano, magpaalam na tayo.
Oo, papaalam tayo.
Oh, sige.
So guys, alam nyo na kung ano yung mga ano, pagkain dito sa Chinese restaurant, ganyan. Yung mga barbecue na ganyan, actually hindi nyo yan makikita sa Pinas eh. Kasi tinry kong maghanap ng ganyan nung nagbakasyon ako. Wala.
Hmm.
Masasarap naman, lahat masarap, ganyan. Pero pag inaraw-araw mo, syempre nakakasawa kasi paulit-ulit lang yung pagkain dito.
Tapos sobrang mahal. So, alam nyo, yung mga lokal dito, hindi laging nakakakain sa mga ganito. Actually, parang hindi nga kasi tulad dito, ang presyo nito, 8,000, so 800 pesos sa Pinas. Eh, dalawang araw na sahod na yun ng mga lokal. So, syempre, hindi nila pipiliin kumain sa mga ganito. Tapos, lahat kasi to import. Lahat ng products ito import, kaya sobrang mahal. So, ayun. Sana may natutunan kayo sa mga kinakain sa Africa, ganyan. Sana, nai-tour namin kayo kahit konti sa mga restaurant na tulad ng ganito. So, ayun guys.
Adios.
Ayun, galing-galing ni Aya. Ang galing. Oh.
O, diba?
Bukas, ang pangalan ng ating channel ay <laughs> Aya TV.
Aya TV.
<laughs> Medyo na Aya TV na bukas ang pangalan ng channel na ito. Go ahead. Go ahead. May sakit, may laban.
Lumalaban ko. Lumalaban.
Go ahead.
Palakasan tayo ng view.
Ano na?
Palakasan ng view. Yung pinakamalakas, may premyo.
<laughs>
Pinakamaraming view. May premyo tayo, Amigo Roel, 100,000 siyempre.
Matatapos na lang ang video, nagbabanatan.
Hindi na matatapos ang balatan.
<laughs> Ay, nako, paalam mo. Ito, hiyang-hiya. <laughs> Ito, masarap din itong sweet and sour nila na chicken. At saka ito, parang dumplings na pinirito. Pero ako, pinakagusto ko ito. Ang kanilang karne picar. Baka na merong sili na may mani.
Kala ko ba diet kayo? Sige.
That daitan.
<laughs>
Food is life.
Food is life.
<laughs> Dayit-dayit, ano.
Oo.
Pwede sabi ko, ubokos! Ubos! Ubos eh, oh. <laughs>
Ubos nga talaga si Mot.
Walang natira.
Wala nang.